Kaon, kaon. Ano mo kaon? Kaon.
Kuha pa kayo ka sa video.
Hmm?
Kuha pa.
Makagwapa. Makagwapa man ang video.
Kuha pa kayo ng imong niti. Bisa mag-live ko, kuha pa.
Lagi no? Ito na mo. Ito cellphone na makagwapa.
Hmm?
Lagi nindot lagi di cellphone na makagwapa.
Kay kung ako mag-video, mag-live pangit man.
Ano ba?
Wala dahil kwarta si Mami.
Kasi patay.
Nakaurot na yung
Unsa iyang ko ade tuod? Gikas.
Ayaw na, uy. Uy, matdak daog ng kagwa.
500 bit na.
Magkakwarta man na ugma.
Tay.
Wala na siya anak.
Gikas.
Oh, tama po.
Padula niya karon ba?
Mi! Nawa ko ito si Mami.
Wala na may signal.
Mi! Tagaan kuno ka ni Ate Milani, ay pe, Ate Emily 100 pang dula.
Ah, makadaog siya?
Nakadaog siya 500.
Ay, sana all. Asa siya nakadaog?
Kaya kuang.
Pule-pule.
Fortune.
Ha?
Fortune.
Sa fortune ba?
Ah, sa games?
Hmm.
Hindi maayo.
Na, di pa siya oy.
Kaya ano ka mo yan? Uy, Ginoo ko. Usahay na, usahay na lahat.
Lagi.
Isend sa iya yung number.
Ako karon, uy. Ginoo ko, akong luha ko, pero nagtungod Nagtanaw ko, vlog bitaw ni Leia o Claire kanang Australiano na ang lalaki nga gina-reunite niya ang mga, di ba na yung mga Navy, mga Armed Forces dati na mga sa Pampanga bitaw,
Kuya nga.
Oh.
yung mga ibang lahi, mga foreigner.
Sa Pampanga.
Dati dagan doon. Ya kanang mga buntisan na ng mga Pilipina kay naman sa club ng trabaho. Tapos nagiyaan sa mga Amerikano, niya mga bata dara sa kuwan niya. Siyempre gahanap-hanap sila. Wala, dili sila pangayo og kwarta. Kanang gusto lang nila ba Kahilak lagi ko kay ang uban 50, 53 years na, 49 years.
Makita.
Saka pila nahanap ang uban, nag-video call yun, ang uban patay na. Bali ang mga klase na lang ang video call na kanang nagpasalamat sila.
Na.
Mo ba?
Dili ko kapangitana. Uy.
Ha?
Wala gid ko choice kaya pwede.